Hello mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. No? Ayan, andito po tayo sa isang public cemetery mga idol. Nadaanan ko lang po ito at explore natin ngayon. Sana uh, may maramdaman tayo, pero hindi ko alam kung may magpapakita sa atin mga idol kasi maagang maaga pa. So shout out nga pala sa lahat ng solid subscriber ko dyan, sa lahat ng solid supporter ko. Shout out sa inyong lahat mga idol at maraming maraming salamat sa walang sawang pag-share ng aking video. Malaking tulong na po yun sa akin. So ano pang hintay natin mga idol? Tara na, i-explore na natin ang public cemetery na ito. Ayan mga idol, ito yung uh, cemetery, no. Kahit na uh, maaga mga idol o may araw, nakakatakot. Kakaiba talaga yung pakiramdam. Yan, may malaking puno pa ng mangga dito. Ano mga idol? Nakakatakot yung ano mga idol. Yan, may aso pa mga idol. At tingnan yung may butas ng mga idol. Yan mga idol. Na, may kabaong mga idol. Ang daming sirang-sirang nitso mga idol. Yan mga idol. Yan mga idol. Sira-sira. Ang daming sirang ano.
Ang daming sirang ano mga idol. Ah, mga nitso. Parang kinuha yung bangkay. <clears throat> May mga ano. Yan, ito pa mga idol. Oh. Daming sira-sira. Kahit mag kahit uh, may araw mga idol, kapag nagba-vlog ka ng cemetery, talagang nakakatakot talaga. Kakaiba talaga yung pakiramdam mo mga idol. Grabe. Hmm, na dito pa mga idol, oh. May sira-sira pa rin. Ang daming sira-sirang ano dito mga idol. Tingnan nyo. Ayan oh. Mga wala na yung laman mga idol. Parang kin ang mga laman dito. Kinuha na. Ayan. Hmm. May pusa pa mga idol. Grabe. Lumamig bigla yung paligid. Nakakatakot.
Hmm, dito pa mga idol, oh. Daming sira-sira, may sira-sira pa rin din dito. Parang kinuha na yung mga bangkay dito mga idol. May narinig kayong uh, ano ng motor mga idol, uh, ang gilid kasi dito, dito may kalsada. Hmm, laking aso. Ito. Grabe. Yan pa mga idol, oh. Yan, oh. Hmm. Ito din mga idol, oh. Ang butas. Hmm. Ito mga idol, wala nang mga laman. Grabe mga idol. Dito din mga idol, sira-sira din. Ang daming mga sira-sirang nitso mga idol. Hindi ko alam kung anong nangyari sa mga punto dito mga idol, pero sa palagay ko inilipat na siguro. Kasi marami ng mga puntod ng mga walang laman eh. Ang inilipat na siguro sa bagong libingan siguro nila mga idol. Hmm.
Ayan mga idol. Tingnan nyo mga idol. Pag pupunta ka siguro ng gabi dito mga idol, sigurado kakaiba ang mararamdaman mo dito kasi yung mga puntod talagang napaka-creepy tingnan mga idol. Oh, kahit araw, lalo na siguro pag gabi ka pumunta dito, sobrang napaka-creepy siguro ng lugar na to. Grabe, kakatakot. Lalo na siguro mag-isa ka pumunta dito mga idol, sigurado ako talagang maiihi ka sa kakatakot sa takot dito. Grabe. So yun mga idol, hanggang dito lang yung vlog natin sa cemetery ito. Ah, balikan ko ito ng gabi mga idol. So ayun, sa mga bago pa lang nakapanood na kayong video, please subscribe my YouTube channel, Henry Ghost T V. At pakishare na po, malaking tulong na po yun sa akin. So ayun, maraming salamat at ingat po kayo palagi. Bye bye po.